Hello guys, it's Jenevev Tabili Norman. Yung tatay ni Frank guys, the father is an architect. Marami talaga akong inisip, analyzing. Marami talagang mga unspoken words to say. Yung utak ko, hindi kasya sa kakaisip sa mga unspoken, naka-hide. Naguluhan na lang ako everyday, ng everyday, every hour, every minute. Buti na lang malakas talaga itong ano ko, yung mentality ko ba. Kasi maraming unspoken words na naiwan sa bahay na ito, sa bansang ito. Ito na lamang table na ito, it's Frank's father. Hindi pa siya natanggal dyan. Yung iba talaga, ano na, itinapon na niya. Pero itong table na ito, parang naiwan pa rin siya. Maganda pa rin siya dyan. Frank's father memory. Pero itong mga nilagay ko, ako talaga yung designer dito. Wala nang iba. Yung mga kortina, yung mga ganito, ganito, ganito. Yun lang guys. Yun lang. Kasi sharing akong tao. Kahit sabihin pa nilang, "Hoy, wag kang mag-ano dyan, mag-vlogs. Wag kang magsalita ng against sa amin." Ha? Against sa inyo? Against? Wala naman akong sinasabing kayo. Sinasabi ko yung experience ko about here, yung naramdaman ko kung ano talaga. Kasi ako ito, I'm fighting. Yun lang yun. Guys, happy Sunday guys ha. Yung kitchen, yung dining table, combination sa sala dito. Guys, maraming salamat. Bye.